Guys, welcome back to our channel. Sa ngayon ay pupunta tayo sa bukid at i-check natin kung kumustahin natin kung okay na ba maani or either maputulan ng dahon para pangkalabaw. Tara, let's go guys, kasi matagal-tagal rin natin na hindi na bisita. Tara. Halos araw-araw dito guys nag ano, ulan, kaya maputik. Kaya bihira tayo makabisita sa bukid. Tama rin na medyo nakainit konti. Para mabisita natin. I-post mo. So dito guys, hindi natin pwede madala yung motor dito kasi sobrang putik, alanganin. Kaya konting exercise muna, konting exercise, lakad-lakad. Para pang pabawas din sa ano, bili. Istorbo sa daan. Dito medyo maano dito. Kahit pa paano, naka bunga rin, no?
Akala ko hindi na to magbunga dito. Iba yun. Yung mga ganda, oh. Lalaking bunga, oh. Lalaking bunga.
Lalaki.
Laki, oh.
So,
Malapit na tayo sa bukid, guys. Eh, titingnan natin kung pwede na ba na linisan ng mga dahon para mas mabilis ang pagkatuyo niya. Malapit na tayo, guys. Tingnan natin.
Ito yung simula dito guys, yung part na to. Dito mag-start. Pwede na putulan to ng ano. Pwede na yun. Pwede na mag ano dito. Bawas. Medyo ano na, hinog-hinog na. Ang problema. Pero malinis naman sa ilalim. Dito na lang si Jack Jack pakuhain ng ano, pangkain ng kalabaw. Tingnan natin doon sa kabila. Ano? Luwang. Ay, tumba na naman. Hinog ano na siya guys, tuyo na. Kaso maluwang yung tiras niya. Siguradong kukunti lang ito maani nito. Tsamba na ito mga kasitinta. So ayun guys, nandito tayo sa kabila. Mga first week or second week ng September, pwede natin maani ito. Okay na siya. Kaso na nga lang, yung iras maluwang.
First week ng September, pwede na siya kung pipilitin. Kasi ang ano nito, 120 days ang ano talaga niya. Pero kung aabot pa tayo ng 120 days, medyo gagaan na yung timbang. So mas mabuti, mga 110 days, pwede na siyang anihin. Para naman medyo mabigat-bigat pa pag ano natin. Kasi may mga ano pa tayo, magbilad pa tayo eh. So yun lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood. At kung gusto nyong mag-subscribe, i-subscribe nyo na. At i-click ang notification bell para updated kayo sa mga video natin. Lalong-lalo na patungkol sa biyahe natin, sa travel vlog natin. At pangalawa dito sa update sa bukid. So yun lang guys, maraming salamat sa inyong suporta. Bye bye. Love you.